Makakaahon din tayo mga Pilipino. Hindi na tayo magmumukhang kawawa. Maharap natin ang kahit sino ng taas ang noo.
Sir, may bisita ko kayo.
Sir.
Congratulations pagkakapatay mo ng mga hold-upper.
Thank you, sir.
Alisin mo na yun, sir. Masyado tayo nagiging formal eh. Kumusta ka na?
Ayos lang. Sa tagal ko sa lugar na ito, napamahal na sa akin ang mga taga rito. Parang taga rito na rin ako eh.
Yan pala mga hold-upper ay nasa order of battle number 3. At may premium 250,000 sa sino mang makahuli o makapatay sa kanila. Balita ko, i-donate mo raw yung halagang yun sa ating Police Foundation.
Mas kailangan yun ng mga naiwang pamilya ng mga pulis na namatay in line of duty.
Very commendable gesture. Isa nga palang dahilan kaya ako naparito ay tungkol sa Kemco. May mga Amerikanong opisyalis na darating para bisitahin ang planta. Ngayon, humingi sa atin ng tulong ang American Embassy para bigyan sila ng seguridad. Now, since that is under your jurisdiction, I am assigning that to you. Palagay ko naman eh, kabisado mo pa ang pasikot-sikot ng plantang yun.
Well, nung araw, nung ginagawa pa yung planta hanggang sa makatapos, nakakapasok ako. Pero ngayon hindi na. Baka malaki na yung pinagbago sa loob.
Hindi bale. Basta importante ang kanilang seguridad.
Bakit? May inaasahan bang peligro?
Wala naman. Naniniguro lamang. Alam mo naman, may mga elemento pa tayo dyan na kontra sa plantang yon. At hanggang ngayon, gumagawa pa sila ng paraan para mahinto ang kanilang operation. Ito ang listahan ng mga taong darating. Bueno, hindi na ako magtatagal. Ikaw na sana bahala dyan.
Ako nang bahala, Daniel.
At sa susunod na pagpunta ko rito, sana may papakilala ka na sa aking Mrs. Ariston Mamaril.
Ayoko sanang mawalay sa'yo. Pero alam ko namang maiintindihan mo ko. Sayang din naman kasi yung opportunity ino-offer sa akin sa Amerika. At least doon, magagamit ko yung pinag-aralan ko.
Pwede mo naman gamitin dito yan.
Sa magkanong sweldo. Doon, mas malaking ibabayad nila sa akin. Higit sa triple pa siguro ng kikitain ko dito. Hindi mo naman maiaalis sa akin na pag-ukulan ko muna ng panahon ng propesyon ko. Nang sa ganun, mapabuti ko naman ang aking hinaharap, hindi ba? Kaya tuloy ang ibang tao dyan, kulang na lang isanla nilang mga kaluluwa nila para lang makaalis sa bayang ito na bagsak ang buhay ng mga tao.
Makakaraos din ang bayang ito, Stella. Kunting sakripisyo lang. Darating ang araw na wala na mag-abroad para pumasok ng katulong. Wala na magja-Japan. Magbubrunei. Wala na magbebenta para kumita lamang ng pera. Makakaahon din tayo mga Pilipino. Hindi na tayo magmumukhang kawawa. Maharap natin ang kahit sino ng taas ang noo.
Aris, sana magkatotoo lahat ng sinasabi mo. Sana ngayon na dumating yung araw na yon. O kaya bukas. Pero kailangan ko talagang umalis. Ayoko kasing magsisi balang araw. Nasasabihin ko sa sarili kong hindi ako nagkaroon ng lakas ng loob na gawin ito.
Naunawaan kita, Stella. At hinahangaan ko ang katatagan mo.
Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako magtatagal sa Maynila eh. Baka nga mga ilang buwan lang, andito na uli ako. Saka sayang naman kung hindi ko susubukan kumita ng mas malaki dun.
Sana nga mangyari yun.
Kung suswertihin ako, mapapagawa natin yung bahay. Mapapag-aral pa natin si Boy.
Nalulungkot lang ako kasi ngayon lang tayo magkakahiwalay.
Konting tiis lang. Ingatan mo ang sarili mo ha. At yung anak natin. Okay na ako.
Mag-iingat ka ha. At magpapakabait ka doon.